Magandang araw sa inyong lahat. Shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. At maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe at i-hit ang notification bell. Simulan na natin. Mula nang ako'y ipinanganak, tila may sumpang sumasaklaw sa akin. Akala namin ito ay bunga lamang ng lugar kung saan kami naninirahan, ngunit nagkamali kami. Ako pala ang nagsisilbing dahilan o tulay sa bawat kamatayan. Una, namatay ang aking ama sa panaginip ko. Malinaw na nakikita ng aking mga mata kung paano siya sinaksak ng isang taong hindi kilala. Sa tingin ko, noong mga panahong iyon, ako ay lamang isang kaluluwa na hindi nakikita ng kahit sinuman. Hanggang dumating ang panahon na tumingin sa akin ang taong sanhi ng pagkamatay ng aking ama. Para bang alam niya na ako'y nanonood. Nakita ko ang ngisi sa kanyang mga labi bago ito tuluyang tumakbo at bago ang huling hininga ng aking ama. Ang huling sandaling iyon ay nagising ako na pawis na pawis, at narinig ko ang sigaw sa loob ng aming bahay sapagkat nawala na ang aking ama. Patay na siya. Akala ko'y baka lamang ito'y mga tadhana ng mga pansamantalang pangyayari, ngunit ito ay nagpapatuloy. Paulit-ulit akong nakakakita ng mga parehong eksena na parang hindi matapos-tapos. Pangalawa, tinahak ko ang daan palabas ng aming lugar at biglang may nakapansin sa akin. Ito ang malapit na kapilya. Punong-puno ito ng mga taong nagdadalamhati, na puno ng galit at kalungkutan sa kanilang mga mata. Ang lahat ng atensyon ay nasa akin. Parang pinagkakaisahan nila akong sisihin sa pagkawala ng kanilang mga mahal sa buhay. Hindi sila nagsalita ng anumang salita, ngunit alam kong ako ang kanilang hinuhusgahan at sinisisi. Dahan-dahan ay pumatak ang mga luha at muling bumalik ako sa aking sariling kamalayan. Nagising at hindi na ako alam ang kasunod na mangyayari o kwento na susunod. Sa huli, ito ang kahulugan at kalakip na tanong na natira sa aking kaisipan. Pangatlo, noong May 12, 2015, nanaginip ako ng isang sobrang mainit na pangyayari. Parang ako ay nilalagnat ng apoy. Sobrang lalim ng ingay, samut-saring tawag sa tulong ang aking naririnig. Mga taong humihiling ng saklolo. Mga taong hindi pa handang lumisan. Kami ay nasusunog. Oo, kasama ako sa pagkalunod, ngunit kahit pamalamon na kami ng apoy ay hindi ko maramdaman ang anumang sakit. Sa mga mata nila, nakikita ko na hindi pa sila handang lumisan.
Hindi pa sila handang masunog at maglaho sa mundo na ito. Alam kong pagmulat ko, may masamang mangyayari. Nagising akong may naglalabasang lamig at butil-butil na pawis. Lumipas ang mga oras at walang masamang nangyari, kaya't hiniling ko na sana'y di totoo ang aking nakita. Ngunit nagkamali ako. Akala ko na nakapanatili lamang ako ng maluwag na paghinga. Akala ko unang beses na hindi magkatotoo ang aking panaginip. Hindi pala, nabaliwala lang pala ang oras ko. Hindi eksaktong sa aking paggising, ngunit eksaktong sa na mismong lugar na aking nakita sa panaginip. May 13, 2015, nasunog ang Kentex. Kung taga Valenzuela ka, alam mo kung saan ito matatagpuan. Naging malalaman din ito ng iba dahil naging matunog ang balitang ito. Sabi-sabi, 74 na katao lang ang namatay. Ngunit, nagsinungaling sila. Oo, nagsinungaling sila sa publiko at sa mga tao. Daan-daang katao ang namatay noong araw na yon. Alam ko dahil kasama nila ako. Kitang-kita ko ang lahat. Nakita ko kung paano nagsimula ang sunog at kung paano sila tumakbo at napunta sa ikalawang palapag na naging dahilan ng kanilang pagkakasaklolo. Taon na ang lumipas, ngunit kung babalikan mo ang lugar na yon, tila lang sandali lamang ang lumipas. Kung gusto nyo magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories@gmail.com.